So ayan guys, meron tayong dalawang sardinas dito sa Ligo at Mega. Ayan. So, first time kong kumain ito. Paano? Kaya lang baka ako mangati o kaya ma-allergy. Paano ba buksan to? Ate, tulong naman. Saan ba bubuksan to? Oh, ayan, nakita ko na. Ayan, bukas na. Ah! Ay, ang amoy. Ay. Salin natin. Ay, sarap na kainin to. Sabi nila pag nag-uulan. Daming laman. Ito pa, sama natin to. Sa maanghang at hindi sa maanghang. Ano kaya lasa? Oh, ito. Oh, maanghang ang amoy. Ito na. Ate, paano ba kainin to, ate? Ay! Ay! Ang anghang. Try natin isa pa. Ay! Kaya, ate. Tulungan mo ko, ate. Ano ba to? Talaga kaya, ate. Ah! Ah. Isa pa, isa pa. Try natin, ah. Ay, hindi kaya, ate. Ayoko na. Ayoko na. Hindi kaya. Ah! Ate, tubig. Tubig, ate. Walang tubig. Ah! Ang anghang. Ay, ano ba to, ate?